Bagamat hindi pa Huwebes Santo, namasyal na ang pamilya nina Vincent sa mga pasyalan sa Baguio City.
Sa biyahe namin, medyo inagahan namin yung pagpunta kasi ayokong sumabay doon sa maraming tao sa Wednesday kasi medyo crowded na yung lugar. Mas maganda yung mauna na kami para pagpupunta pa lang sila, pauwi na kami. <laughs> Yung ganun.
Ngayong Semana Santa, hindi lamang mga turistang dadagsa, kundi pati na rin ang mga sasakyan. Isa sa mga inaasahang makakaranas ng mabigat na daloy ng trapiko ay ang Central Business District.
Kanina po, masyadong madaming mga tao dahil siguro po ay mga kaka-graduate lang din po ng iba kaya po naggagala-gala din po sila. Ganun.
Para maibsan ito, muling binuksan ng Baguio City Police Office ang mga bakasyon lanes. Ito ay binubuo ng 9 na kalsada sa labas ng Central Business District. Binubuo ito ng Naguilian Road, Marcos Highway, South Drive, Outlook Drive, Balacbac Road, Loakan Road, Lamut Shilan Road, San Luis Nangalisan Road at ng Longlong Road.
We have the bakasyon lane. For those people who don't have to go through yung CBD, then they may as well make use of this alternative route. And we have the BCPO View Baguio apps.
Layon nitong i-redirect ang mga ruta ng mga motoristang papunta sa iba't ibang bayan at probinsya ng Cordillera. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagdaan ng ilang motorista sa Central Business District.
We encourage them kasi Baguio City is a walkable city. As you can see, we placed mga signs dyan na kung ilang steps, ilang calories ang mababurn mo. So, we tell them to leave their vehicles in their respective hotels.
Bukod sa mga alternatibong ruta, magpapakalat rin ang Baguio City Police Office ng aabot sa 400 pulis para matiyak ang seguridad at pagmamando ng trapiko.
Ang preparation natin dito sa Holy Week ay marami na tayong na-organize na pulis para mabantayan ang kasiguraduhan natin during Holy Week. May umaabot tayo na 1,900 plus na kapulisan at meron pang mga force multipliers na maidadagdag. Meron sa kalsada, sa simbahan, sa bahay, sa mga business establishment, at saka others na tourist destinations dahil yun ang pinupuntahan ng tao. Kung saan yung maraming tao, yun yung pinapriority namin sa deployment.
Ngayong Martes Santo, light to moderate pa rin ang lagay ng trapiko sa Marcos Highway sa kabila ng dagsa ng mga sasakyan galing sa Metro Manila at Central Luzon sa lungsod. Hindi rin ramdam sa ngayon ang dagsa ng mga sasakyan sa Kennon Road at pinahihintulutan lamang na dumaan dito ang mga light vehicles. Light to moderate naman ang volume ng mga sasakyan na dumadaan sa Naguilian Road papuntang Ilocos Region at Cagayan Valley. Ayon sa Baguio City Police Office, all systems go na raw sila para sa Semana Santa. Inaasahang papalo sa 130,000 hanggang 150,000 ang inaasahang bibisita sa lungsod ngayong long weekend.
Vanessa Bugtong, RNG News.